Hello, mga mare, i-share ko nga lang pala itong aking nililinis. Ayan po ay talaba, mga mare, bigay sa akin ng bangkero, yung mga magdaragat. Bali, suki ko sila sa aking tindahan, bumibili sila araw-araw, nagpapatimpla ng kape, at the same time, bumibili sila ng sigarilyo. Bali, every Saturday, may binababa sila dito sa amin na talaba at tahong. So, pinapili ako ni kuya kung ano ang gusto ko kasi nung last Saturday, binigyan nila ako ng tahong, inadobo ko, napakarami. Ngayon, binigyan ako ng talaba, ang sabi ko, gusto ko naman talaba. So, ang gagawin ko sa talaba, kikilaw ko. So, hindi ko sukat akalain na ganyan pala karaming talaba ang ibibigay sa akin, mga mare. Bali, kalahating sako yan, mga mare, isang palanggana yan, mga mare. Kaya natutuwa ako, mga mare, kahit hindi ko sila kilala, talagang may nagmamalasakit, may nagbibigay talaga ng mga blessing. So talagang hindi mo talaga maakalain na talagang ang mga tao talaga na kahit hindi mo sila kilala, may magbibigay at may magbibigay talaga ng mga blessing. Kaya nagpapasalamat ako kay Lord, ginagamit nila yung mga tao para makatulong sila at makapagpasaya ng kahit sa maliit na paraan. So mga mare, malaking bagay yan para sa amin. Bali may ulam kami. At the same time, sabi ni Papa Ilong nung nakita niya, napakadami daw. Kaya ang gagawin ko dyan is kilawin ko nga raw para hindi siya masira. Para mamaya iinom daw siya. Yun ang sabi ni Ilong. Kaya ang gagawin ko dyan, ikikilaw ko. Mga mare, nakikita niyo sipilyo na kulay pink. Sipilyo ko yan, mga mare, yung pinaglumaan ko. Iniisis ko yan. Bali, binantuan ko nga pala yan ng tubig na mainit. Tapos yung isang palanggana sa stainless, malinis na tubig yan. Yung mineral ang ginamit ko para dyan ko binibiyak. Siyempre, hindi natin maiiwasan kapag nilagay natin yung talaba, talagang mangingitim talaga ang tubig. Wag naman kasing sobra talaga ang pagkain ng talaba, nakakasama din yan, mga mare, lalo na mainit ang panahon, talagang nakaka-high blood yan, mga mare. Kaya minsan lang ako kumain yan kasi yan, oyster, napakasarap yan talaga, masustansya sa katawan. Pero kapag sobra talaga ay talagang bawal, lalo na mataas ang aking kolesterol, mataas ang aking ano, ayan. Kaya nag-iingat din ako sa mga kinakain ko, mga mare. Ayan, talagang inaano ko siyang mabuti, mga mare. Ang hirap talaga magbukas. Usually talagang pinagbubukas talaga, mga mare, kutsilyo, pero ako kutsara ang ginamit ko. Ayan na nga pala, mga mare, natapos ko na siya. Napakarami niyan. Kung talaga ititimbang mo yan, mga mare, siguro nasa kalahating kilo. Mahal din yan ang presyo ng talaba, mga mare. Ayan, nakabukaka na ang inyong mare, mga mare. Nakasalampak ako kasi komportable ako pag nakaupo ako. At syempre, ito na nga pala yung kilawin, natapos ko na. Ayan, natatakam na ako, mga mare. Oo, napakasarap niyan. Talagang nanunuot yung asim, tamis. Napakasarap, mga mare, o, di ba? Ang sarap. So, ayun lang, maraming maraming salamat sa nag-sponsor, kuya. Ayan, salamat. Hindi man kita kilala, maraming maraming salamat. So, ayun na, mga mare, bye-bye!